Good evening, good evening mga ka-Ohio. After po namin mag-gym ay namalengke po kami ng konti ng aking anak. At ito po, ako po ay nakabili po uli ng mga bulaklak. Kaya ayan po, mag-a-arrange po ako ngayon mga ka-Ohio. Look nyo naman po ito. Ayan, naka-plastic pa siya. Itong bulaklak na to mga ka-Ohio, para siyang daisy. Pag tinanggal mo yung bulaklak, yung bulaklak tuloy, yung kanyang plastic, bubuka na po yan ng grabe. Kaya hindi ko pa po muna tatanggalin mga ka-Ohio para hindi po siya bumukang bigla. Para, ayan, medyo fresh pang tingnan, di ba mga ka-Ohio? Ayan, ako po ay magre-recycle lang ngayon mga ka-Ohio. Dahil galing nga po kami sa gym, madalian lang po ipamimili. Mga ka-Ohio, ito pa po yung daisy, ayan. Ah, hindi na po ako nakabili ng foam mga ka-Ohio, kaya magre-recycle po ako at saka po may natira pang dalawang magagandang mga bulaklak ay ayan na nga po yung kulay violet, eh hindi ko na po tatanggalin. Idadagdag ko po para medyo makapal po yung aking ma-arrange po na bulaklak po today. Ayan, arrange na po tayo mga ka-Ohio. At ito pa po yung isang daisy. Ayan, meron pa rin po siyang plastic. Hindi ko na lang po muna tatanggalin sa mga ilang araw na po mga ka-Ohio para hindi po kaagad siya mamukadkad. Ayan, bumukang, bumukang kang kaagad mga ka-Ohio. At ayan po, i-arrange po natin ng maayos mga ka-Ohio. Yung mga malalambot na at yung mga hindi na po press na dati pa ay tatanggalin po natin. At ayan, ititira ko lang po ay yung mga medyo fresh pot. Ito mga nabili ko ngayon mga ka-Ohio. Ayan. Ito po yung isang bulaklak mga ka-Ohio. Bali parang bunga po siya pero bulaklak po ito. Medyo malambot na siya mga ka-Ohio dahil summer na po ngayon. Mabilis po lumambot yung tangkay po niya mga ka-Ohio. Then mabigat po yung kanyang mga bunga. Ayan, di ko po alam kung anong tawag po sa bulaklak po na yan. Mamaya po ay ititrim ko po iyan. Tatanggalan ko po ng mga konting dahon mga ka-Ohio. Then ayan, sa dulo po ay ayan, ginugunting ko po ng pa-slash mga ka-Ohio para pag nilagyan ko po ng tubig ay mas maganda po niyang maiip po yung um, water po mga ka-Ohio. Then ayan, ayusin lang po natin, i-arrange po natin mga ka-Ohio. Uh, yung malalambot ay sa gitna po natin para hindi po siya bumagsak mga ka-Ohio. Dahil ayan, tag-init na, wala po tayong magagawa. Siyempre, mga ilang araw na rin po nilang napitas po yan, ay mabilis na po mga ka-Ohio na yan, lumambot po yung mga tangkay.
Kaya ayan mga ka-Ohio, yung matitigas ay dyan po natin sa mga labas ilalagay. Ayan, gagawan po natin ng paraan yan mga ka-Ohio. Ito din po, oh. Medyo malambot na din po siya. Ang ganda pa naman mga ka-Ohio, diba, ng design niya. Ang ganda po ng bulaklak na ito mga ka-Ohio. Marami po yan, iba-iba't iba't ibang colors. Kaya lang po ayan, dahil set po yan na binili ko, isa na po siyang naka-plastic. Ayan, kulay white. Kaya ilalagay ko na rin po siya sa gitna mga ka-Ohio. Para ayan, hindi po siya yung babagsak. Ayan, meron pong, ayan, meron po siyang sasandalan. Parang sa tao lang, may sasandalan mga ka-Ohio. Ayan. Ayan. Yung mga malalambot, ilagay po natin sa gitna at yung mga matitigas ay sa mga harap po. Ayan. Diba mga ka-Ohio? Parang, ayan, hugot lang, diba? Yung mga may hina ay tulungan po ng malalakas. Parang ganun lang po yun mga ka-Ohio. Diba? At ayan mga ka-Ohio, ito pa isa ko pang uh, flowers. Ilagay din po natin. Ito po ay matigas. Ayan. At may plastic pa. Kaya ilalagay po natin siya sa labas. Ayan mga ka-Ohio. Ito po ang aking arrangement na na-arrange na flower for today. Ayan. At ayan po, magtitrim po muna ako mga ka-Ohio. Magtatanggal po ako ng ibang mga dahon-dahon para mas maganda pong tingnan mga ka-Ohio. Ayan. Kailangan po natin tanggalin yung mga uh, hindi na kailangan ng mga dahon para mas maganda po siya tingnan mga ka-Ohio. Kaya lang po ingatan natin para hindi po mabali at hindi po siya masaktan. Ayan. After ko po yan ma-arrange mga ka-Ohio, ay lalagyan ko lang po yan ng water. At ayan mga ka-Ohio, malapit na pong matapos ang aking ina-arrange na flower. Ang sarap lang po mga ka-Ohio na makapag-arrange ka at may nakikita ka sa loob ng bahay mo na may fresh flower. Ayan. At sarili mo pa siyang in-arrange mga ka-Ohio. Kaya ayan at, at ito na po. Nagawa ko na po ang aking arrange. Na-arrange na mga flowers mga ka-Ohio. Ayan na po siya. Maraming maraming po salamat. Ayan, nagawan po natin ang paraan. Ang malalambot ay sa gitna at ang matitigas ay sa labas. Ayan mga ka-Ohio. O, diba? Ayan. Ito po ang aking na-arrange sa flower for today mga ka-Ohio. Maraming maraming po salamat. God bless us po. Ayan. Mag-arrange na din po kayo para meron po kayong fresh na flower sa inyong loob ng bahay mga ka-Ohio. Maraming maraming po salamat. Paalam. Bye-bye.